Natatandaan nyo ba noong ang pinaka-weird na uso sa internet ay ang planking? Nandyan din ang owling na buti na lang ay hindi nagtagal. Ngayon ay may bagong uso ang internet na tinatawag na neknomination, kung saan ifi-film mo ang iyong sarili habang umiinom ng napakaraming alak at pagkatapos ay i-challenge mong makipag-away o mambugbog sa'yo ang isang tao. May dalawang tao na sa Irlandia ang namatay dahil sa pausong ito matapos silang mag-inuman at nalunod sa isang ilog. Karamihan sa mga challenge videos na ito ay pinost sa Facebook, pero ayon sa Facebook, hindi sila pumapayag na mag-post ng kagaguhan ng kanilang mga users. Sa Australia daw nagsimula ang neknomination. Kung ganoon, bakit hindi ito tinawag na Neki? Condolence po sa mga pamilya ng mga namatay dahil sa napakawalang kwentang pauso na ito. Kakaiba naman kasi ang genes ng mga taong sumunod sa nakamamatay na uso. Sana ginamit muna nila ang kanilang mga utak. Kung kayo ay ma-nominate, mag-ala Nancy Reagan kayo at just say no.